Taong two thousand nine nang manalasa ang bagyong Ondoy sa Pilipinas. Isa po sa mga napuruhan dito ang Marikina City. Bumuhos noon ang tulong mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ngayon naman, pagkakataon daw nilang tumulong sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. May report si Mariz Umali.
September two thousand nine, nang manalasa ang bagyong Ondoy sa Kalakhang, Maynila. Sa loob ng siyam na oras na pag-ulan, maraming lugar ang nilamon ng matinding baha. Halos tatlong daan ang nasawi. Marami ang nawala ng tahanan. Isang Marikina sa pinakabinayo ng naturang bagyo. Bumuhos noon ang tulong para sa mga nabiktima. Ngayong sinalanta ng Super Typhoon Yolanda ang Central Visayas, gusto raw makatulong ng Marikina sa mga nabiktima. Ang idinaos na ikatlong Sapatos Festival sa Marikina kagabi, inalay nila partikular sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda.
Payback time, but uh, mas gusto natin yung tumutulong tayo kaysa yung tayo tinutulungan. Uh, naranasan natin to na talagang napakahirap. Talagang naintindihan namin, nadadama namin kung ano yung nadarama at nangyayari sa mga biktima ng kalamidad, like uh, victims of Yolanda.
Aabot sa apatnapu't dalawang pares ng mga nagagandahan at kakaibang sapatos na idinisenyo ng ating mga kilalang Filipino designer ang inirampa sa isang fashion show na gawa mismo ng mga sapatero ng Marikina. Pagkatapos ay isinubasta sila online para makalikom ng pera na idodonate sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Tampok ang mga sapatos na gawa ni na Andre Chang, Crystal Yulo, Leroy New, Mako Custodio, Nereku, Vania Ramoff at Brian Tenorio.
As designers, gusto rin namin tumulong sa aming mga kababayan na nasalanta ng bagyo. So what we plan to do is we're auctioning pairs from our fashion show. So these pairs are one of a kind. A lot of them are really, really fantastic.
Dahil kilala ang Marikina sa kanilang mga maipagmamalaki at world-class na mga sapatos, sapatos din ang isa sa ginamit nilang paraan para makatulong sa mga nasalanta ng maladelubyong bagyong Yolanda. At dahil hindi na bago sa mga Marikenyo ang mga kalamidad, simbolo raw ang okasyong ito ng kanilang pagbangon na kung kaya nilang gawin, ay kaya ring gawin ng lahat ng mga nasalanta ng mga sakuna. Bukod sa pagsubasta ng sapatos, inilunsad din ang Piso ni Juan kung saan nagpapaikot sa buong lungsod ng pitong five-gallon mineral water container para makalikom ng mga donasyon. Pinaplano na rin ang pagkansela sa Christmas party para idonate ang malilikom na pera sa mga biktima ng bagyong Yolanda at Lindol sa Bohol.
Ang Marikina na Ondoy, bumangon kami at pinakita namin sa buong Pilipinas na nakabangon kami. Ito ay simboliko na yung sapatos namin ay pagtulong sa Visayas, hinihimok namin sila na kaya nilang bumangon. Basta wag lang bibitaw sa pananampalataya.
Mariz Umali, G M A News.